Bulilit Tales, mga kwentong pambata.
Ang Munting Prinsipe at ang Rosas. Isang araw, sa kaharian ng Rosalinda, may isang munting prinsipe na nagngangalang Marco. Si Marco ay napakalikot at mapaglaro, gustong-gusto niya maglaro sa labas ng kanyang malaking kastilyo. Isang umaga, habang naglalaro siya sa hardin ng rosas, nakita niya ang pinakamagandang rosas na kanyang nakita sa buong buhay niya. Ang rosas ay may kulay pula at may patak ng hamog sa mga dahon nito. "Wow, ang ganda naman ng rosas na ito," sabi ni Marco sa kanyang sarili, "sana ay magtagal ka at hindi malanta." Habang iniisip niya kung paano niya mapapahalagahan ang rosas, biglang lumitaw ang isang malaking paru-paro. Ang paru-paro ay may kumikinang na mga kulay na gaya ng ginto at pilak. "Maligayang araw, munting prinsipe," bati ng paru-paro. "Maligayang araw din sa iyo. Alam mo ba kung paano ko mapapanatili ang rosas na ito?" tanong ni Marco. "Tingnan mo ang aking mga pakpak," sagot ng paru-paro. "Ako ay tagapag-ingat ng mga rosas dito sa kaharian. Ang sekreto ay pagmamahal at pangangalaga. Kailangan mo itong diligan araw-araw, alagaan at bigyan ng pagmamahal." "Maraming salamat, gagawin ko ang lahat ng iyan," sabi ni Marco ng may pagtitiwala. Mula noon, araw-araw na inalagaan ni Marco ang rosas, pinapanatili niya ito sa tamang lupa, inaasikaso ang mga dahon nito, at sinisigurado na hindi ito nauuhaw. Sa bawat umaga, ipinapakita niya ang rosas sa kanyang mga magulang at mga kaibigan, na nagpapahiwatig ng kanyang pagmamahal sa halaman. Hanggang sa isang araw, dumating ang araw ng kanyang kaarawan. Bilang sorpresa, ibinigay ng paru-paro sa kanya isang maliit na kahon. Sa loob ng kahon ay isang kwintas na gawa sa mga patak ng rosas na galing sa kanyang mga pinaligayang halaman. "Wow, salamat po sa regalo," bulalas ni Marco, habang pinasasalamatan ang paru-paro. "Mabuti kang bata, Marco, ang iyong pagmamahal sa rosas ay nagbigay ng ligaya hindi lamang sa iyo kundi pati na rin sa iyong kaharian," sabi ng paru-paro bago ito lumipad patungo sa langit. At mula noon, ang kaharian ng Rosalinda ay laging puno ng mga makulay na rosas, na nagbibigay ng kasiyahan at pag-asa sa bawat isa. Natutunan ni Marco na ang pagmamahal at pangangalaga ay mga bagay na nagdadala ng tunay na kasiyahan at pag-unlad sa buhay ng bawat isa.
Maraming salamat po sa pakikinig at naway napulutan niyo ito ng aral. Kung nagustuhan po ninyo ang video, maaari kayong mag-comment, like, share, and subscribe. Salamat po!